Ang posibleng starting five ng Los Angeles Lakers matapos ang trade. Mainit ang naging usapan sa NBA matapos ang naganap na blockbuster trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Sa isang hindi inaasahang galaw, nakamit ng Lakers ang isa sa pinakamagaling na young superstar sa liga, si Luka Doncic, kapalit ng kanilang star big man na si Anthony Davis. Kasama ni Luka sa trade ang kanyang teammates na sina Maxi Kleber at Markieff Morris, habang napunta naman sa Mavericks sina Davis at Max Christie. Dahil sa napakalaking pagbabagong ito, maraming fans ng Lakers ang nagtatanong kung ano na ang magiging hitsura ng kanilang starting five. Sa ngayon, mukhang nakatuon na ang atensyon ng Lakers sa pagbuo ng bagong team sa paligid ni Luka bilang kanilang franchise player. Marami ang nagsasabi na ito na ang kanilang hakbang upang mapaghandaan ang hinaharap, lalo na't hindi pa tiyak kung hanggang kailan maglalaro si LeBron James bago tuluyang magretiro. Ngunit mukhang hindi pa natatapos ang paggalaw ng Lakers sa trade market. Mayroon pa silang natitirang first round pick at maaaring gamitin ito upang makakuha ng isang dominanteng big man na makakatulong sa kanilang frontline. Ilan sa mga posibleng target ng Lakers ay sina Walker Kessler ng Utah Jazz o Myles Turner ng Indiana Pacers. Kung sakali mang maganap ito, mas lalo pang titibay ang kanilang lineup. Ang posibleng starting five ng Lakers. Sa center, tila si Jaxson Hayes ang magiging pangunahing big man ng Lakers sa ngayon. Dating backup ni Davis, siya na ngayon ang may pagkakataong patunayan ang kanyang sarili bilang full-time starting center. Bagamat hindi siya kasing dominante ni AD, kaya niyang punan ang pangangailangan ng Lakers sa ilalim ng basket, lalo na sa mga alley-oop plays at rim protection. Para naman sa power forward, walang duda na si LeBron James pa rin ang mananatili sa posisyong ito. Kahit nasa edad 40 na siya, patuloy pa rin siyang nagpapakita ng mataas na antas ng laro. Bagamat marami ang nabigla sa trade ni Anthony Davis, inaasahang magiging excited si LeBron na makasama si Luka, lalo na't pareha silang elite playmakers na kayang magbuhat ng isang championship caliber team. Sa small forward, si Rui Hachimura ang malamang na mag-occupy ng posisyon. Siya ay isang versatile player na may kakayahang tumulong sa offense at defense. Bagamat may mga injury concerns siya ngayong season, patuloy siyang nagpe-perform ng maayos kapag nasa loob ng court. Sa shooting guard naman, muling babalik sa kanyang natural na posisyon si Austin Reaves. Kilala si Reaves sa kanyang pagiging clutch player at matibay na depensa, kaya naman malaking bagay ang kanyang papel sa bagong sistema ng Lakers. At magiging mahalaga ang kanyang outside shooting upang ma-maximize ang space na ililikha ni Luka. Sa point guard position, walang iba kundi ang kanilang bagong player at superstar na si Luka Doncic ang aasahan ng Lakers upang pamunuan ang offense. Dahil sa kanyang galing sa playmaking, paglikha ng tira at pagiging natural na scorer, malaki ang maitutulong niya sa team. Bagamat hindi siya kasing athletic ni LeBron, matibay ang kanyang laro at kayang buhatin ang kanyang team sa mga mahahalagang laban. Malinaw na hindi pa tapos ang Lakers sa kanilang roster adjustments. Kung makakahanap sila ng mas dominanteng big man para ipares kay Hayes, mas magiging balanse ang kanilang lineup. Sa bagong duo ni Luka at LeBron, siguradong magiging exciting ang every game ng Lakers. Ano sa tingin nyo, mga idol? Magiging fit kaya ang bagong starting five ng Lakers?